Hello, mga katropa! Manuroy na kami karon sa Pangpang. Nindot nga to kaliguan. Among giuban aga among lola kay gusto siya mo suroy daw ngadto para malingaw pud siya. Pero dool-dool ra pod, di pod nga as in nga ladyo gajud siya. Nagmotor rami ja, ako ray nag-drive. Kaya ang ante kay di man kantigo mo drive. Mao na. Padong papit na may ani mo abot sa Pangpang. Ja, lipaya gyud sa among lola kay nakalakaw. Nang nakalakaw si kuno si Ja. Nakasuroy. Tinga po siya kay ladyo-ladyo po kuno. Ingon si Ja. Agaw pong ante, sige pong video tanawa. Oh. Nangabot na mi dire. Pero ang lola wa hisod kay madlok daw si Ja mo musod kay basin kasab-an daw, mao na nagbaktas-baktas ami. Oh, tawa, nagvideo-video pa sila. Nagdag-vlog pud sila gila. <laughs> Nang duha, nagdag-vlog pud sila.
Ta? Hmm? Bawal?
Kaya ang lula oh. Amo na ning isod kay kuan para makasod ko si dito.
Sorry.
Kay di man siya musod, amo diyang gipugos og sod. Sige diya reklamo ana. Oh, tanawa. Kanindot no sa Pangpang ni sa Pantalan sa Calaguitan, Hinunangan, Southern Leyte. Napay mga cottage.
Ari isda.
Oh, nagpalit og isda aw kuan kanang pan.
Sa isda lagi. Pakaon isda.
Ang ante kay pakaon sa isda. Ang naghana diring isda. Dire. Nindot dire kaliguanan.
Kita ka?
Lihang lula oh. Nalipay siya kay daghan ko ng isda. Kita ay daghang isda dagko pag dyan si siya. Oh, gitsa nag-isda lipaya sa lola.
Lagi isda.
Pero di naman maklaro. Mao to ag among pag lakaw-lakaw. Salamat sa pagtan-aw sa akong vlog. Like and share.